Hey guys, super basa ang person. Basa. Super basa. Wala na ko gilak ang dire. Kay mura maglisod man ko. Mag-white mga ano. Kapag dire di ay. Dire ang tama ko. Wala ko na basa akong t-shirt. Akong pants lang basa. Yung tama ko, wala ko gilak. Abi na ko dili pwede. First time wala ko magamit, guys. Kani siya mamove, matagal-tanggal siya, guys. Tapos matag ano pag siya oh. Pwede ko siya anak. Para dili pa ano ba ang mga salamin ko, late na ko siya na-realize. Kaya wala pa sad nako natanggal ang silupin niya o di pa clear. So wala siya na ako gigamit, gitag remove lang sa nako ang ako ang salamin. Late naman ako siya nagamit. Late na ako nag-apply. Pagtusok na ako. Matanggal-tanggal ni guys. Hindi mo siya tanggal. Ang dalawa na pala ito sa skin ko ano niya. Silupin, ano, ganun pala silupin, guys. Kung hindi siya kayo clear. O, pwede tanggalin pa natin yun. Well, first time ko siya nagamit, guys. Wala pa na ko tanggal ang salamin niya. Kung hindi pa kayo siya clear. Tanggalin pa natin niya salamin. Wala lagi na ko siya nagtanggal pa kay. Sabi na hindi pa din siya magamit. Karon hinuon nga gigamit na nato, lahi na ang tanan. Lahi na ang tanan. Late na na-realize. Late na nato na-remove ang ano, ang iyahang ang salamin. Tama na siya dapat. Tama siya dapat. Back to back ata ang salamin ano, ang Philippine. Hindi ko sure. Taon-taon na siya. Ano pa sa dapat kay sila diri. Ano pa diri pa? Ano ba siya sa loob? Okay, right. Kulang kita niya man. Ano naman nato ng taon. Ano na siya, guys. Ano lang. <laughs> Ito na basa. Ano na lang. Ang importante nga safe ang laptop. Para basa akong pants. Kaya ako pawis oh. Basa kay akong buhok. Murag naligo. Ulan man ang tanan pero kay akong pawis oh. Murag naligo. Basa. Ako tali ko kung ulan ba ni or singot, pero feeling ako singot ni kay posible ulan ni. Wala kay ni. Dapat yun siya reflector.
May reflector. Oh, wala na basa. Wala na basa ang atong bato. Ay. Naa dito ang laptop ang cellphone, no? Ano basa ah? Para ko dali. Yan lang, guys. Maulan na araw at maulan na gabi. Bye.